What are the common mistakes that we do? If you are interested in this video, then stay tuned. Hi, this is Miss Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong video na i-upload ko. Ngayon, pag-uusapan nga natin mga common mistakes na usually ginagawa natin in life. Number one is listening to the wrong people. Kasi 'di ba, hindi talaga mawawala sa atin kung minsan yung ugali na mas nagmamatter sa atin kung ano yung sasabihin ng ibang tao. Although hindi naman masama kung paminsan-minsan nakikinig tayo ng mga advices sa ibang tao or nakikinig tayo ng mga suggestions nila. Kasi syempre, sinasabi nga nila na two heads are better than one. Pero kung minsan kasi hindi natin maiiwasan na sa sobrang pakikinig natin or dahil sa ugali natin kung minsan na nagma- mas nagmamatter yung sasabihin ng ibang tao sa atin is nakakalimutan na natin na gumawa ng sarili nating desisyon. Saka na natin na-realize na, ah, dapat pala, ito yung ginawa ko, dapat pala hindi ako nakinig. So, there are instances na ganun talaga ang nangyayari. So, number two, getting along easily with, uh, the wrong people or the wrong companions. Kasi kung minsan, dahil ito usually to nangyayari sa mga kabataan or sa mga teenagers na dahil nga gusto mo ma-in sa isang grupo or dahil gusto mo na makipagkaibigan sa isang grupo, makikisama ka agad. So, big deal siya na, di ba, kail-, kailangan muna na kilalanin mo muna yung mga backgrounds ng mga taong pakikisamahan mo. Kasi sabi nga nila kung sino yung lagi natin kasama, syempre nai-impluwensyahan tayo. Later on, magiging kapareha mo na sila. Getting married or yung bang gusto natin na mag-asawa na lang just for the sake na hindi tayo maiwanan or just for the sake na mas fair lang yung pangangailangan mo. Kasi there are some people na nag-aasawa sila just for the sake na mas fair yung kanilang ano, financial needs. May makasama sila and then later on, ang nangyayari is nagsisisi din sila. So, you know, getting married is a lifetime commitment. So, dapat talaga pinag-iisipan siya. Number four mistake is impulsivity. Kung minsan, iniisip kasi natin, or usually talaga, iniisip talaga natin na kapag uh, malaki ang sahod mo or kapag malaki ang, malaki ang kinikita mo is hindi ka nakakapusin. Nangyayari kasi, kapag lumalaki ang sahod, lumalaki din yung gastos mo. Iniisip natin na, ah, sa susunod na buwan, meron naman akong matatanggap na ganito. So, nagiging impulsive tayo minsan. Kung ano yung nakikita natin, agad natin binibili. Nakita natin yung iba na bagong ribbon, bagong kulay yung buhok, o kapag naka, nakahawak ng pera, agad-agad pinapariband. And then, the next week, wala ka nang igagastos, wala ka nang ibabudget kasi nga, Ginamit mo na lahat. So, kapag ka may mga emergency or kapag ka may mga uh, pangangailangan kung minsan, uh, yun ang dahilan na nangungutang tayo. Five is the trusting people easily. So, may mga tao kasi na uh, yung bang mabait, sobrang bait, di ba? Sinasabi nga nila na walang manloloko kung walang nagpapaloko. Tao na magaling makikiusap, may mga tao na magaling magmanipula ng kapwa nila. So, don't easily give your trust. Hindi dapat agad-agad nagtitiwala. Be humble as doves, but be wise as serpents. So, huwag masyadong magpapadala kung ano yung mga flowery words na sinasabi ng iba. If you like this video, you can hit the like button. If you haven't subscribed yet, at gusto mo ng mga videos na ganito, you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong video. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.